Marami sa atin ang may regular na trabaho. Madalas nagiging sapat lang sa atin ang ating sweldo para sa gastusin sa pang-araw-araw na pangangailangan ng ating pamilya. Kaya naman karamihan sa atin ay hindi talaga nakakapag-ipon ng maayos. Kung subscriber ka ng channel na ito, malamang napanood nyo na yung aking mga tips tungkol sa pag-iipon tulad ng seven diskarte para mabilis makaipon ng pera o ang twelve psychological tricks para makaipon ng mabilis at marami pang iba. Siguro sa dami ng tips na napapanood nyo ay nalilito ka na. Marahil napatanong ka din sa sarili mo kung ano ba talaga ang pinaka-effective para sa'yo. Sa totoo lang, di mo naman masasabing effective ang mga ipon tips na ito kung hindi mo ito susubukan. At para hindi ka na mahirapan, ay sa video na ito, magbibigay ako ng sampung effective na ipon steps na ginagamit ko ngayon. Step one. Kailangan mo munang tanungin ang sarili mo kung bakit ka talaga nag-iipon. Saan mo ba ito gagamitin? Pambili ba ito ng bahay o kotse? Para ba sa pag-aaral ng iyong mga anak? O para sa iyong pagre-retire? Remember to dream big and start small. Always keep in mind yung end goal mo at gawin mo itong motivation mo para maumpisahan mo ang iyong pag-iipon. Step two. Magkwenta ka kung magkano ang gusto mong maitabi mula sa iyong sweldo. Gamitin natin yung tamang formula na sahod minus ipon equals gastos. Kadalasan kasi ay ginagamit natin yung maling formula na sahod minus gastos equals ipon. Hindi natin pwedeng unahin yung gastos kaysa sa ipon kasi madalas wala talaga matitira sa pera mo para maipon dahil hindi mo makokontrol ang iyong mga gastusin. Step three. Maaari mong gamitin yung fifty thirty twenty budget rule na napag-usapan na natin sa isa kong video. Para sa simpleng eksplanasyon, fifty percent ng sweldo mo ay para sa iyong needs like bahay, kuryente, tubig at iba pa. Ang thirty percent naman ay para sa iyong wants. Ang ibig kong sabihin sa wants ay yung mga bagay na pwede ka mabuhay kahit wala, pero pwede rin makatulong sa buhay mo para makapag-relax at gumaang ang buhay. Di naman kasi pwedeng puro trabaho na lang tayo. Kailangan din nating i-enjoy ang perang kinita natin. Like minsan ang pagkain sa labas o kaya naman yung mobile data mo na nakakatulong sa iyo kahit nasaan ka. Ang twenty percent naman ay strictly para sa savings mo. Hanggang makakaya mo, magtabi ka ng twenty percent ng iyong sweldo at kung may kalakihan ng iyong sweldo, ay mas taasan mo pa ang maaari mong itabi para naman mabilis mo maabot yung goal mo. Step number four. Gumawa ka ng budget sa inilaan mong fifty at thirty percent para sa iyong needs and wants. Maglista ng lahat ng posibleng gastusin hanggang sa iyong susunod na sahod, kagaya ng iyong groceries, pamasahe, renta ng bahay, utility bills, load ng phone, at kung ano-ano pang maaari mong maisip na gastusin. At kung sakaling sumobra ang total amount ng gastusin mo, ay maghanap ka ng maaari mong tanggalin sa iyong listahan tulad ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan na pagkagastusan, kagaya ng sigarilyo, Starbucks, Jollibee, o yung iba pang bagay. Gawin mo ito para mas makatipid.
Step number five. Hatiin natin ang natitirang twenty percent ng iyong sweldo sa tatlo, five percent, ten percent at five percent. Yung unang five percent ay maaari mong invest sa stock market o mutual funds. Ngunit mahalaga na bago mo gawin ito ay intindihin mo muna mabuti kung saan mo inilalagay ang pera mo. Huwag mag-i-invest sa mga bagay na hindi mo naiintindihan. Samantalang ang ten percent naman ay maaari mong ihulog sa Pag-ibig M P two. Sa mga wala pang idea kung ano ang M P two, ito ay investment vehicle na offer ng Pag-ibig Fund na maaaring kumita ang pera mo every year ng six percent pataas o depende sa magiging ekonomiya ng Pilipinas. Ang pinakamababang deposito dito ay five hundred pesos lamang, pero para sa akin ay mas mabuti na lakihan mo na lang ang hulog mo. Magandang paraan ito para makaipon ng pera dahil di mo magagalaw ang perang inipon mo sa loob ng limang taon. Ito ay sure na paraan na talaga magkakaroon ka ng ipon. At bakit ten percent ang binigay ko dito? Dahil masigurado na kikita ang pera mo. Di katulad sa stock market na malaki ang risk na malugi ka muna bago ka kumita. Kaya mas mabuti na ilagay mo ang malaking porsyento ng pera mo dito kasi sure ball na kikita ito. At ang natitirang five percent ay para sa emergency fund mo. Pero syempre kahit emergency fund ito ay mas maganda pa rin na kumikita ang iyong pera. Maaari mong ilagay ito sa mga digital banks tulad ng Tonik o Maya kasi mas malaki ang interest nito kumpara sa mga traditional bank na nagbibigay lamang ng di tataas ng two percent. At ang maganda pa dito ay once na nangailangan ka ng pera ay pwede mo namang makuha agad ito. Step number six. Dagdagan ang iyong kita. Maghanap pa ng ibang mga paraan upang kumita ng pera higit pa sa iyong regular na trabaho. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng side hustle, freelance work o maliit na negosyo. Ang pagkakaroon ng dagdag na kita ay hindi lamang magpapabilis ang iyong pag-iipon, kundi magbibigay din ito ng financial security. Napakahirap kasi kung iisa lang ang iyong source of income, kaya mas mabuti na may dalawa o tatlo kang source of income na kung sakaling sumablay ang isa, ay may patuloy pa ring papasok na pera sa iyo. Step number seven. Iwasan ang utang. Ang pagkakaroon ng utang, lalo na yung may mataas na interes, ay maaari maging balakid sa iyong pag-iipon. Sikaping bayaran agad yung mga existing mong utang at iwasan na magkaroon ng bago hanggat maaari. Sa pamamagitan nito, mas marami kang perang mailalaan sa iyong savings, emergency fund at investments. Step number eight. Mag-invest sa iyong edukasyon at skills. Ang pag-invest sa sariling edukasyon at matuto ng bagong skill ay makakatulong hindi lamang sa personal na pag-unlad, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng mas magandang oportunidad sa trabaho o negosyo at sa tamang pag-manage ng pera. Ito ay magbibigay sa iyo ng mas mataas na kita sa hinaharap na makakatulong sa iyo para makaipon pa ng marami.
Step number nine. Regular na i-review ang iyong mga financial goals. Mahalaga na regular mo suriin ang iyong mga financial goals at ang iyong progress patungo sa mga bagay na makakatulong sa iyo upang maabot ang mga ito. Maaari ka mag-set up ng quarterly o taunang review upang makita kung anong adjustments ang kailangan mong gawin upang masiguro na nasa tamang landas ka sa iyong pag-iipon sa pagkamit ng iyong mga financial goals. Step number ten. Mag-set ng budget para sa luho. Mahalaga na hindi mo ipagkait sa iyong sarili ang ilang luho o reward sa iyong pagtatrabaho. Mag-set ng budget para dito na hindi makakaapekto sa iyong pag-iipon at sa iyong mga financial goals. Ito ay makakatulong sa iyo para maging motivated at masiyahan sa iyong pinaghirapan. Ano nga naman ang sense ng pagtatrabaho at pag-iipon ng pera kung hindi mo naman ito mae-enjoy? Ayan, ayan ang mga teknik ko sa pag-iipon ng pera na pwede niyong subukan. Hindi ito one size fits all dahil iba-iba tayo ng sitwasyon sa buhay at laki ng sweldo. Ngunit makakatulong itong mga tips na ito para makabuo ka ng sarili mong sistema na swak sa pangangailangan mo at lifestyle mo. Ang importante ay simulan mo ang pag-iipon ngayon. Kahit maliit lang ang naipon mo bawat buwan, tandaan na ang bawat hakbang ay mas mapapalapit ka sa iyong mga goals. Ang bawat maliit na hakbang na ito ay may malaking impact sa iyong financial freedom. Walang instant sa pagyaman. Kailangan ng tiyaga, disiplina at tamang mindset para makarating ka sa gusto mong marating. Kaya't simulan mo na ito ngayon dahil ang pag-iipon ng pera ay hindi lang para sa mga mayaman, kundi para sa lahat na gusto magkaroon ng maayos na kinabukasan. Kayo ba, ano ang style nyo ng pag-iipon ng pera? Type nyo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa ito nagagawa. Huwag din kalimutang i-activate ang notification bell upang ma-notify ka tuwing may bagong video ako na ina-upload sa channel na ito.